So yun na nga mga kabubog, ano, magandang araw sa inyo, ano. At mm, bablog na naman tayo sa araw na to, ano. At mm, pag-usapan natin ngayon ay nais mo bang pasukin ang negosyong junk shop, ano, mga kabubog. So marami kasing diskarte ang pagja-junk shop, ano. Ah, nariyan yung kukuha ka ng pwesto. Kasi mga kabubog, ah, maraming klase, ano, malawak ang mundo ng pagja-junk shop, ano. Maaaring yung iba sa atin ay gustong magsimula ng pagja-junk shop, ano, pero hindi nila alam kung paano magsisimula ng pagja-junk shop. So uh, iba-iba ang diskarte mga kabubog, ano, pero ang tala talakayin ngayon ay yung diskarte na uh, magpapalabas ka ng mga sidecar, ano, yung diskarte na kukuha ka ng mga tagapamili, no. Ang diskarteng ito mga kabubog ay magbubuo ka ng kulong-kulong o yung mga sidecar, ano. Ah, dati padyak, kariton ang ginagamit para sila ang mag-ikot, magbahay-bahay, ano, magpunta sa mga barabarangay para mamili. So paggamit mo sila ng motor, papuhunan mo sila, obligado silang magsulong ng kalakal sa iyo, ano, mga kabubog. So yan yung diskarte na yun, ano. Ako naman, ang diskarte ko mga kabubog, uh, sa simula, uh, nagsimula muna ako na ako ang namimili, ano, ako ang nagbabahay-bahay. So matagal kasi akong magbubuti. So ang nangyari diyan mga kabubog, uh, nakakuha ako ng motor, ano. Nakakuha ako ng motor na hulugan. Dahil kung ilang taon akong namili ng bote ay pumasok din ako sa junk shop, ano, nakakulang-kulang dalawang taon. At nung ako'y nasa junk shop ay kumuha ako ng mga motor na hulugan. Dahil kung ikaw ay magbubuti, hindi ka makakakuha ng motor, ano, kasi wala kang payslip eh. Hindi ka makakakuha sa marketing. So nung ako'y namasukan sa junk shop ay nagkaroon ako ng payslip. So nakakuha ako ng motor at ang kinuha ko agad ay tatlong sunod-sunod, ano, na motor. Sinamantala ko yung pagkakataon, ano. Tatlong sunod-sunod na motor ang kinuha ko. At mm, awa ng Diyos ay natapos ko yun, ano. So mga ilang taon akong namimili, uh, dumami ng dumami ang suki ko, ano. At mm, yun nga, uh, nung nagtrabaho ko sa junk shop ng kulang-kulang dalawang taon ay nagkasakit ako noon at ako'y nag-resign na. So yung aking ginagawa dati bago ako nagtrabaho sa junk shop ay itinuloy ko lang. So yun nga mga motor na nakuha ko, natapos ko ay siya akong ginagamit, ano. Ngunit mm, dumami ng dumami nga yung mga suki ko, hindi ko na kayang masapa o maikutan lahat ng aking mga customer, ano. Kaya ang ginawa ko nung dumating yung pandemya ay pinagkukuha ko yung aking mga kapatid at nangawalan nga sila ng trabaho, yung iba nagko-construction driver, tricycle driver. Pinagkukuha ko sila at naipon kami, ano. Ngayon, yung nakuha naming Uh, sa S A P, uh, yun ang ginawa namin, kani-kaniyang puhunan, ano. At sila nga namimili, sila na ang umiikot sa aking ruta at sa akin sila nagbebenta, ano. So utay-utay nagpa-assemble ako ng mga barracks at mm, utay-utay ay uh, yung sidecar nga, ano, kasi yung aking mga motor nga kinuha ay walang sidecar, ano. Utay-utay na na pakabitan namin ng sidecar, nabuo namin yung mga barracks. So bali sa simula ay limang pamilya sila dito, no, na pinagkukuha ko. So ngayong natapos yung pandemya ay umuwi na nga yung isang pamilya at apat na pamilya na lang ang natitira. So tigi-tigi isang sidecar na sila ngayon. So ang usapan namin sa sidecar, eh sila ang magmi-maintenance, no? Magmi-maintenance sila ng fifty araw-araw, i-record nila yon. At sila rin ang obligadong magpagawa nun. Pero malaya naman sila kung saan nila gamitin, ano. Parkila nila, magdagdag na lang sila ng maintenance, service nila sa kung saan sila pupunta, ano. Basta't sila magpapagawa, ano. So, yun ang aking diskarte, ano. Papabiyahe ako. Subalit mga kabubog, marami na kasi akong nakausap diyan sa ganyang mga diskarte na magpapalabas ka ng sidecar o ng kulong-kulong papupuhunanan mo. Marami na akong nakausap na ganyan na hindi na effective ngayon, no. Hindi na effective kasi ang ayon doon sa mga nakausap ko ay yun nga, kukuha ng puhunan at pagbalik ay kakaunti ang nabili. Uh, hindi nila alam nakapagbenta na pala sa iba, ano. Kasi kung halimbawa medyo mababa-baba ang kuha mo dahil sa papuhunan mo sila, paggamit mo sila ng sidecar, patira mo sila, pabaras sila, ay natutukso silang ibenta sa iba, ano. Ang hindi nila naiintindihan, eh paggamit mo sila ng sidecar, papuhunan mo, pabaraks mo pa, hindi nila naiintindihan yon, ano. Nasisilaw sila dun sa kaunting mataas sa labas sa ibang mga junk shop, kaya natutukso silang ibenta, no. So ang nangyayari, eh pag uwi sa iyo ng mga sidecar na pinalabas mo, eh short pa, ano, at minsan ay mga tira-tirahan na ang dala, mga reject. Tapos yung puhunan minsan wala kasi natutuksong magsugal, ganoon, ipambili ng kung ano-ano. So nasyo-short sila, ano. Minsan ay may nangyari na natakasan ng sidecar, ay magkano ang isang motor ngayon kasama ang motor, tumakas. So hindi na talaga effective, ano. So ang maipapayo ko sa mga gustong magsimula, eh, mas maganda na kayo muna ang gumamit ng sidecar at aralin nyo munang mabuti, ano. Alamin nyo yung pasikot-sikot. Tapos eh utay-utay kayo mag-training ng inyong mapagkakatiwalaan, pero kung hindi nyo mapagkatiwalaan, eh wag na, no. So utay-utay tulad ng ginawa ko, ano.
Yung iba ko kasing mga kapatid, nung mga bata pa sila ay nakakasakasama ko na, ano. So kabisado ko na sila, alam nila ang pasikot-sikot. So sabi ko, tiwalaan lang yan. Kung hindi nyo mamahalin yung sidecar na pinundar ko para sa inyo, pinagamit ko, eh, iiwanan kayo niyan. Kailangan alagaan. Eh, so sa mga magiging tagapamili natin, ipaunawa natin, natin sa kanila na ang halaga nung kanilang ginagamit na kuwan, na sidecar o motor, ano. So meron akong ipapapanood sa inyo na isang pagkausap ko sa isang junk shop owner na nagsimula din sa ganon, ano. Ito ay halimbawa lang naman na isang katunayan na talagang hindi na effective yung magpabiyahe ng motor o ng kulong-kulong, ano. Ako sa inyo.
six thousand yung isa, yung isa limang libo, yung isa eight thousand, yung isa six thousand.
Hmm.
Ano pa ba yung isa? Isa bumali. Yung isa ten thousand. Oo.
Pero walang naitakas na kuwan, na sidecar.
Wala, wala. Wala naman.
Ay di, mas, kape, kape po, kape.
Meron pa naman nagsusupply sa akin, tatlo.
Oo.
Yung hindi na akin, hindi, hindi sa akin ang sidecar, hindi sa akin ang puhunan. Dito lang nagtatapon.
Kung alin pa yung hindi iyong sidecar, siya pang nagsusupply. Pero sarili mong sidecar,
Yes! Ayun na, eh, minsan mga tira-tira na lang ibibigay.
Ako'y
oo, alam mo, marami na akong nakausap na ganyan na kuwan, na uh, nagpapabiyahe. Ganyan talaga ang istorya. Kaya hindi na hindi na patok ngayon yan eh. Yung magbibigay ka ng puhunan pa sidecar mo.
Mm. Mm.
Sakit lang ng ulo.
Oo.
Ibibigay sa'yo, tira-tira, sira ang motor, wala ang puhunan, nagsusugal, short.
Tira-tira. Mm, yun. Yes, oo. Oo.
nagawa pa, nagawa pa ng pera.
Lahat, lahat na, oo. Minsan itinakas pa nga ang motor eh. Buti hindi kayo natatakasan.
Hindi naman.
Marami na akong napaka- nakausap na ganyan.
Hoy! Ano ba yan?
Ngayon, ang aking tagapa, ang aking mga tagapamilya, kapatid ko, bayaw ko, yan ang lagi kong sinasabi sa kanila.
Ang bastos. Mm.
Sabi ko, hindi na kuwan yan ngayon, hindi na uso. Ngayon kayo, huwag niyo hayaan na magkasira-sira tayo dahil diyan.
Papatayin yan. Kaya nga. Mm.
Kasi pabahay ko sila, patira ko sila.
O kaya nga. Oo.
Hindi, hindi nakako-effective yung ganyan ngayon. Tayo na lang halos ang gumagawa na yan. Kasi po, sakit nga kako ng ulo yung ganyan na magpabiyahe.
Oo. Oo. Kaya nga. Masakit talaga ng ulo.
Ipo-provide mo ng tricycle.
Mm. Ang laki ng puhunan sa tricycle, di ba?
Tapos magpapag...
Magkano ang tricycle ngayon? Ang sidecar, ang motor.
Pag nasa riyan, libo din naman eh.
Pinakamaba.
Mm.
Tapos hati nga kayo. Ikaw muna magpapagawa.
Mm.
Sila nakalista yung kanilang pangambag.
So, ang diskarte ko ngayon, ang diskarte ko ngayon, pinagmi-maintenance ko sila ng fifty araw-araw.
Aba!
Tapos, sila na rin ang nagpapagawa.
Pwede may.
Halimbawa, iyo yung barako yan. Ikaw lang ang gagamit niya, walang ibang makakagamit. Sa akin, ipaarkila mo yan, basta magdagdag ka lang ng pang-maintenance. Kahit saan mo gamitin, pampamilya mo, service mo. Basta ikaw ang magme-maintain yan, ikaw ang mag-aalaga. Sagot mo lahat ng kuwan yan.
Oo.
Kasi, may maintenance siya na fifty. Sa loob ng isang buwan, one five yan.
Mm.
Kahit pa ipa-overhaul mo yan, makukuha mo. Kahit pa-restro mo, kuha mo sa maintenance ng fifty.
Kaya.
Totoo yun.
Oo.
Ayun.
Oh, yun ang labanan namin. Kaya sila, hindi sila pwedeng maghiraman ng sidecar.
Kaya kanya-kanya talaga.
Kanya-kanya sila. Oo.
Hmm.
Pero yung sasabihin mo na labo-labo, sige, kung alin ang bakante yan, ang sasakyan ko.
Ayun, yung, ganun yung isa ko, mama.
Nako.
Pag nasira yung kanya, hihiramin yung ganito, aangkas siya ng ganun.
Oo. Oo.
Yun naman ang gagawin.
Oo.
Ah, sabi ko, tigil.
Oo, yun naman ang masisira.
Tinanggal ko na. Sabi ko, tigil mo tigil.
Saka kailangan marunong silang gumawa dapat. Pag nas- mga simpleng sira, sila na.
Hindi. O, takbo agad dun sa paggawaan namin. Mayroon kami yung tagagawa eh. Magugulat na lang kami. Ka, ay, si, ano, may, may babayaran po kayo dito. Nagpagawa po yung magbubuti nyo.
Nako po.
Ha? <laughs> Isang libo?
Abonado ka pa doon. Magkano lang ang tutubuin mo?
Pwede, hindi mo pala.
Mga tira-tira lang ang ibebenta sa'yo.
Oo, isipin mo, kukuha puhunan, one five, tutubuin mo, dalawan, dalawang daan. Tapos bigla na lang,
Ang nagmamadali daw sila.
ay, magbabadali daw si ano ba?
Ano ba yun? Ano ba yun? Ah, magbebenta o ano?
Bakit ba yung bakal mo?
Pag uminit na lang, hindi makukuha yung putik dun eh.
Ayan, ano ang pinagkakabalahan?
Bare, bale, are ito ay pasok lahat sa kwan are. Sa P V C.
Tatanggalan pa po yan ng ano?
Ay, yung mga tela, aalisin pa.
Kasama na po yan dun sa buyer ko.
Ah, kasama na sa buyer.
Yan.
So, sa isang kuha nyo, straightan.
Straightan.
Tapos, ang pasa nyo,
Yung ganitong pinipili ko, twenty-three ang bigay.
so, talo dito ng, ay, ito, tatlong piso lang ang kuha.
Hmm.
Talo ng tatlong piso, panalo ng twenty.
twenty.
Ay, labing-siyete.
Uh, ano? seventeen.
Oh, alin ang mabigat sa dalawa?
Halos ano lang eh. Kumbaga sa ano, sa isang box na ganito, bali, ito lang naman ang babawasin.
Ah, ang recovery.
Eh. Ganito.
So, mas lamang pa rin yung good.
Mas lamang pa rin ang good.
Oh, at least may buyer to.
Mm-hmm.
Pero nakapagpahakot ka na niyan.
Eh, sa linggo yan hahakutin.
Unang pahakot mo.
Unang pahakot.
Oh, tingnan nga natin yung sidecar mo. So, ito ay P P Pad Blue ang tawag.
Oo. Ingat, ito yan.
Ayun. Na, nakita kaya yung rim?
Ah, nandun na po.
Ah, nandun na. So, titingnan natin yung kwan. Sidecar. Ah, sakaling gusto mo nang ibenta eh.
Mm.
Eh, ibig sabihin, hindi mo pa nagagamit yung kwan na yan.
Hindi pa. Tingnan mo.
Ilan ba to?
Anim din ang butas noon ng iyo.
Yan na ba yan? Wala ba na? Parang may lock yan, tol.
Yun lang ang problema ko.
Walang lock.
Walang lock. Pero madaling hanapan yan. Hindi pag may na ano kong lock, saka tawagan ulit kita. Kaya magkita na lang tayo kung saan.
Mm-mm. Anim.
Na ano ko kasi malalaki ang butas, tama yan doon sa iyo.
Mm-mm. Pwede kayo kargahin dito. Bigyan mo na lang ng karton.
Ah, sige, sige.
Ay, papasok niyo. Uh, tingnan muna natin sa karton. <clears throat> Alin sa kung sakali ang ibebenta mo?
Sidecar lang.
Hindi, kung ano, sidecar at motor o kaya sidecar lang halimbawa.
Kasama motor. Hmm, ito, ito.
Ito sidecar lang.
Oo.
Tapos yan,
Ito, doon to isa-isa ko. Ano ito?
ah, gagamit pa yan.
Oh, ang kulang lang nito yung tangke.
Hmm, magkano mo na may bebenta kung sakali ang sidecar?
Presyong kaibigan, presyong kapatid.
<laughs> Ayos ah.
<laughs>
Tapos alin pa?
Ayun, yun, yung dalawang yun.
Ibebenta rin ang sidecar nun.
Oh, kahit lahatan na yan.
Hindi, kung sakaling kuan, may mga ilangan, puro kalbo gulong ah.
Oo, yung mga tao ko yung mga ano.
Ah, kuwan, ano to, ganto din yung isang yon, yung parang inasimbol din laang, dinagdagan.
Oo, oh, dinagdagan.
Oo oh, ano, mas nakakatipid sa ganyan.
Oo, alam mo, may nabili kang ganito.
Hmm, sidecar.
Eh, kakatingin mo na lang, hindi may...
Ito ganun din. Ah, lahat ng sidecar mo ganun, yun lang ang isang hindi.
Oh, ayun lang ang isang hindi.
Bale, apat ang magbibiyahe mo dati.
Oo. Ay, hindi, pito to dati. Kinatay ko na lang yung iba.
Oh. So, second hand lahat yan, mga motor mo.
Mm-hmm.
Alin lang ang ititira mo, yung isang yon?
Yung isang yun.
Eh, dapat hindi napapaulan ng tol. Kalawang na.
Oh, yeah.
Tsaka dapat laging pinapaandar.
Yun na nga. Ito naman kasi talagang kakatayin ko na yan.
Ah, chap-chapin na.
Yung oh,
So, ang may iwan talaga nito, sidecar.
sidecar.
Kung sakasakali, no?
Yung side, ay, yung ano na yan. Naantar siya kaso mo maingay niya.
Sige, pagkakatayin mo na, sabihin mo sa akin.
Mm.
Para...
Pero ito, ano ito? Nakuha ko to yung brand new eh.
Ay, ikaw naghulog niyan?
Oo. Hindi, yung binili ko dun sa kapatid rin natin, nakuha niya sa kasa, brand new.
Mm-hmm.
Ngayon, pinabininta sa akin ng fifteen mil kasama ito.
Mm.
Di, siguro, bawi ko naman siguro yung ano, ilang taon na yung ano.
Kaya, pero naandar pa yan.
Naandar yan, pinabayaan nga lang nung aking tao. Tingnan mo naman ginawa.
Kaya,
Kaya sabi ko sa kanila, yung mga walang malasakit sa mga gamit nyo, eh yan ang bumubuhay sa inyo eh. Di naman ako eh.
kaya nga, eh, wala lang dyan sa akin, tol, mga kuwan ko, pagandahan ng kuwan yan.
Oo. Eh, dito eh, kaunting sira.
Pagandahan ng sidecar.
Dala sa ano, kaya tawag pa ako.
Nako.
Sabi ko yung mga kaya naman ninyo.
Mga simpleng-simple na lang. Ay sa amin, tol, pag mga kadena, mga gulong na ganyan, sila nang nagbabaklas niyan.
Oo. Oo.
Welding nga, sila na rin nagwi-welding. May welding. Welding rod lang ang akin.
Ito kasi, medyo mahal ko itong nakuha.
Tsaka matibay talaga yan. Oh.
Oo, magkano bili ko no? walong libo bili ko nito, ito lang.
<laughs> Heavy duty.
Kargahan to ng Pepsi dati.
Okay, ito, ganun din to, pampasada din, inassemble din. Maganda sana to, mahaba-haba.
Mahaba-haba.
Sige.
Eh, pag ano, pasyalan na, pag tatawagan na lang ito, pasyalan na.
Ah, mag uh, i-dispatch mo na. Basta, huwag mong mahalan ha. <laughs> Sabay ganun.
Oo, walang ano.